Guys,
Maraming tarantan.
alam nyo na ba guys kung anong gagawin natin dito? Ang dami guys. Isang ano na spaghetti yan, oh.
1 kilo.
Ganyan kadaming tansan. So gawin natin kapag pakinabang ulit yan, gagawin natin.
Na parang pamasko.
Hulaan nyo guys. Ayan na guys yung nagawa namin, oh. Ah, guys, ayan na. Ayan, madami pa kaming gagawing ano. Ayan yung mga batang mga rolling. Ginagawan ko, ayan. Ayan yung taga ano, taga pukpok guys, oh. Oo. Ayan, oh. Mapukpok yung kamay mo, dandan lang. Ayan, oh. Diba guys, ang galing niya. <laughs> Kasi may gawa ako kaya nagluluto ako kaya siya muna. Ayan guys, oh. Ang galing yan, oh.
Parang siya nang nagagawa.
Oo. Karakas nila yan guys, oh. Ayan, oh.
Pamasko.
Nagagawa sila ng, ayan. Yung kamay mo, oh, tumatalsik. <laughs> Ayan, taga, ano, taga flat.